Buti pang inalisan na yung tali dun eh. Uwave na lang na gano'n. Oh, mapatag, mapatag, mapatag yung mapaputol.
Oh, be careful my friends, so scary. Ingat-ingat po, may bawat isa pong mga nagmamahal sa ating buhay na naghihintay sa ating pag-uwi na maayos. Ito po ay gawain ng Pilipino na napakadelikado. Wala man lang silang sinasabi nating uh, safety devices so safety measure na sinasabi po nila.
Safety issue.
Oh. Nasa dulo na po ito guys ng uh, building po ni House of the Bay dito po sa Maya Purok Uno, San Juan Tolentino, Betis, Guagua, Pampanga.
House of
At sana po ito guys, idalangin lang natin na sana wala pong mga pangyayari na hindi po karapat-dapat dahil bawat isa po sa kanila ay meron po nagmamahal o naghihintay sa kanila po mga tahanan. Kawawa naman po yung mga bata na maiwanan. Ayan mo guys, oh. Sinisikwat na niya ng uh, barita hanggang sa ito ay mahuhulog. At yan na. At pag ito po ay nahulog, babagsak sa ilalim.
Ano kita mo ito?
Ilog ya.
Sa na.
Dumikit yan
Ingat-ingat po mga sir.
Oo.
ginining animal.
Hindi tsaka ma, ano? Kakain eh. O yan, yan. Balik-balik yan na nabal.
May kabahan po to guys na more or less uh, forty.
Ano yaman karigay.
forty feet. Mas mahaba po ito sa isang poste.
Ha? Maluk yan, kinin yan, yan eh.
Ako do yan.
Taon do yan? Hindi may kaya ito. Ako na kayo. May lalani. Ay, may kapatadere siya.
Kunting pagkakamali po guys, habang buhay po nating paghihirapan.
Ano pa nangyari? May lalani. Ah.
So, pag-ingat-ingatan na po natin ang ating buhay at pahalagaan na hindi po sana natin mailagay sa napakadelikadong sitwasyon katulad po nito.
Ikaladwa na mo. Kuha ng gabi, kaya pa siya.
So, titignan po natin guys kung ano po talaga ang totally uh, dulo ng kanila pong ginagawa.
Kuha ng gabi, forty peso.
Yan o, nakatali po yung yero guys. Oh.
Backlog. forty pesos.
forty feet above na para sa kanila bilang isang veterans na tagapagkalag ng mga ganito pong sitwasyon ay baliwala po sa kanila.
Wala pa to.
Pero para po sa isang uh, ordinary human being, napakatakot po. Dahil sa haba, sa taas po ng mga forty feet, yan na po, halapit ng munti-munti pong malaglag. Imagine kasi guys, forty feet above po ang, ang haba po nito. At so, hanggang dito lang guys, please don't forget to uh, hit the notification bell, subscribe, and this is Joaquin Vlogs.
Kaya na.
Bye-bye!